Sa isang maliit na barangay, may isang binatang hindi lang gulay ang ibinebenta, kundi kabutihan. Habang ang iba ay nagkakanya-kanya para kumita, siya ay nagbibigay kahit walang kapalit. Pero sa likod ng kanyang busilak na puso, may mga matang nagmamatyag, handa siyang saktan. Ngunit isang gabi, may pangyayaring hindi inaasahan. Ano ang kapalit ng kabutihang puso ni Daniel? Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang tahimik na sulok ng bayan, matatagpuan ang Barangay Maligaya, isang lugar na puno ng luntiang kabukiran, malamig na simoy ng hangin, at mga taong simple ngunit puno ng puso. Sa lugar na ito naninirahan si Daniel, isang binatang dalawamput isa pa lamang ngunit may responsibilidad na higit pa sa kanyang edad. Bata pa lang si Daniel, limang taong gulang, nang pumanaw ang kanyang mga magulang. Simula noon, siya na ang naging haligi ng kanilang tahanan. Inalagaan niya ang kanyang nakatatandang kapatid na si Liza, na noon ay naghahanda na ring magpakasal, at ang bunsong kapatid nilang si John, na araw-araw ay pumapasok sa paaralan. Sa murang edad, natutunan na ni Daniel kung paano magsakripisyo alang-alang sa pamilya. Tuwing madaling araw, bago pa sumilip ang araw, gising na si Daniel. Dala ang isang maliit na kariton, bumabagtas siya sa putikang daan patungo sa palengke para mamili ng pinakasariwang gulay. Alam niyang sa Barangay Maligaya, mahalaga sa mga tao ang sariwa at masustansyang pagkain. Kaya't sinisiguro niyang ang mga gulay niya, malutong, makulay, at mabango, ay laging pinakamaganda. Mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas tres ng hapon, umiikot siya sa buong barangay. Tulad ng musika sa kanilang pang-araw-araw na buhay, sumisigaw siya ng sariwang gulay. Bili na kayo ng preskong gulay. Lahat ng tao kilala ang boses ni Daniel, at higit pa roon, kilala nila ang kanyang katapatan. Pagdating ng gabi, mula alas siyete hanggang alas onse, nagtitinda naman siya sa isang maliit na pwesto malapit sa kanilang bahay. Doon, ang mga pagod na mamamayan na galing sa trabaho ay dumaraan upang bumili ng kanyang mga paninda. Bagamat may dalawang iba pang nagtitinda ng gulay, sina Mang Tonyo at Aling Berta, mas pinipili pa rin ng mga tao si Daniel. Mas mahal ng kaunti ang kanyang gulay, pero walang reklamo ang mga tao dahil alam nilang sulit ang bawat sentimo. Ngunit habang pinupuri siya ng marami, may dalawang pares ng matang palihim na sumusubaybay sa kanya, punong-puno ng inggit. Sina Mang Tonyo at Aling Berta, kapwa matagal nang nagtitinda ng gulay sa parehong lugar, ay hindi matanggap na unti-unti silang nalilimutan ng kanilang mga suki. Hindi ko maintindihan, reklamo ni Mang Tonyo habang nakatitig sa kariton ni Daniel. Mas mahal ang mga paninda niya pero dun pa rin sila bumibili. Hindi patas, sabay hirit ni Aling Berta. Pareho lang naman tayong nagsusumikap.
Hanggang isang araw, naisipan nilang sundan si Daniel. Nakita nila kung paano ito nakikipag-usap sa bawat mamimili, may ngiti, may malasakit. Pinipili ni Daniel ang pinakamagandang gulay para sa bawat tao, kinukumusta ang kanilang araw, at pinaparamdam na hindi lang sila customer, kundi kapwa-tao. Habang lalong lumalaki ang inggit sa kanilang puso, napansin ni Daniel ang isang matandang babae na araw-araw ay dumadaan sa kanyang pwesto. Tinitingnan ang mga gulay, nagtatanong ng presyo, ngunit hindi kailanman bumibili. Isang gabi, lumapit si Daniel. "Nanay, napapansin ko pong palagi kayong dumadaan. May gusto po ba kayong gulay?" Napatingin ang matanda si Aling Rosa. Mapurol ang mga mata, pero may lalim ng lungkot. "Anak," mahina niyang sagot, "magaganda ang iyong gulay. Pero ako'y nag-iisa na lang sa buhay. Walang pamilya. Umaasa lamang sa limos. Hindi ko kayang bumili." Nagulantang si Daniel. "Aling Rosa, mula ngayon, gabi-gabi po kayong dumaan dito bago ako magsara. Bibigyan ko po kayo ng natitirang gulay. Labor po ito." "Ay, hindi pwede, anak," tanggi ng matanda. "May kaunti akong pera mula sa limos. Ibigay ko na lang." "Hindi na po," mariing tugon ni Daniel. "Mas mabuti pong may mapuntahan ang gulay kaysa masira. Isa pa, alam kong matutuwa ang mga magulang ko kung alam nilang tumutulong ako." Mula noon, gabi-gabi ay may libreng bag ng gulay si Aling Rosa, at isang ngiting puno ng pasasalamat. Ngunit habang umiinit ang damdamin ng kabutihan kay Daniel, lalo namang tumitindi ang galit sa puso ni Mang Tonyo at Aling Berta. Hanggang isang gabing madilim at maulan, habang pauwi si Daniel, sinundan nila siya sa isang liblib na kalsada. Sumulpot sila mula sa dilim. "Daniel," wika ni Mang Tonyo, "akala mo kung sino ka na ha? Pinamimigay mo pa ang paninda mo sa pulubi. Umalis ka na sa barangay na to," sabat ni Aling Berta, may dalang pamalo. "Wala kang lugar dito." Nanginginig si Daniel sa takot, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. "Hindi ko kayo sinasaktan," anya. "Nais ko lang pong magtrabaho ng marangal." Biglang narinig ang isang sigaw mula sa di kalayuan. "Tulong! Tumulong kayo! May nanakit sa akin!" Si Aling Rosa pala napadaan sa tamang oras. Ang kanyang boses ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Nataranta si Mang Tonyo at Aling Berta, nagtakbuhan palayo. Naiwan si Daniel, basang-basa at nanginginig. Lumapit si Aling Rosa. "Anak, ayos ka lang ba?" "Salamat po," humihikbing sagot ni Daniel. "Kung hindi dahil sa inyo, Ngumiti si Aling Rosa. Hindi ko pwedeng hayaang may masamang mangyari sa'yo. Masyado kang mabuting bata. Habang magkasabay silang naglakad pauwi, isang desisyon ang nabuo sa puso ni Daniel. Aling Rosa, ayoko pong umuwi kayo sa madilim na bahay niyo. Tumira na po kayo sa amin. Kailangan po namin kayo. Nagulat si Aling Rosa. Hindi ako magiging pabigat ba? Hindi po, ngiting sagot ni Daniel. Sa totoo lang, kulang ang pamilya ko. Kayo ang magpupuno sa puwang na naiwan nila mama. At sa gabing iyon, si Aling Rosa ay naging bahagi ng kanilang tahanan, hindi bilang bisita, kundi bilang pamilya. Tinanggap siya nina Liza at June ng buong buo. Unti-unti, ang bahay nila Daniel ay napuno muli ng tawanan, payapa, at pagmamahalan, mga bagay na nawala sa kanila nang pumanaw ang kanilang mga magulang. Si Daniel, sa kabila ng lahat ng hirap, ay natutong muling ngumiti dahil sa isang simpleng babae, isang pagkakataong tumulong, at isang pamilya na muling nabuo. Sa kwento ni Daniel, natutunan nating ang tunay na kabutihan ay hindi nasusukat sa kayamanan, kundi sa pusong handang magbigay, kahit walang kapalit. Sa bawat taos-pusong tulong, may biyayang dumarating sa di inaasahang paraan, minsan, ito ay isang bagong pamilya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.